At sana nandito siya para na sa ganun may makausap po tayo about sa problem ni Kenneth.
Ah, may problema po po dyan sa may yung kabila na po kasing lupa na yan.
Ano, ano lang sinabing tatanggalin?
Ito po yung, ito po.
Uh, nagkakaroon pala ng problem dito sa lupa. Yung parang ginagawa ni Buboy, naranasan mo din ba yun? Yung nagtatanim-tanim ng ano? Nakikitanim ng palay, naranasan mo din yung mga yan?
Ayo. Opo. Nauna, siguro po siya nandun sa may Batangas, ako dito.
Hmm.
Nag, ganun na din po trabaho ko.
Dito sa lugar nyo, ano bang pwede pa dito ang ibang pagkabuhayan?
Yan lang po yung gubat.
Construction?
Construction po, wala masyadong kumukuha.
Wala masyadong nagpapagawa dito.
Wala masyadong nagpapagawa dito.
Guys, magandang hapon po sa lahat ng mga followers, viewers po ni Commander. Uh, dito ulit tayo ngayon sa Barangay Mactang, dito sa Capalonga, Camarines Norte, kila uh, Kenneth, ang kapatid nga po ni Buboy, na anak ni Nanay Marivic. Okay, bibisitahin natin at may nais si Commander na ipagawa sa atin dito kila Kenneth. At sana nandito siya para na sa ganun may makausap po tayo about sa problem ni Kenneth. Siyempre kasama pa rin natin cameraman Rans T V. Kidaan tayo dito kay nanay. Dahil bata dito. Nay, may kirahan ho.
Tag-init na, makakapag ano na.
Oo nga ho. Nandiyan ho kaya si Kenneth ngayon?
Andyan man pa din natin ako pati si Kano na. Oh, kumandar yan.
Ah, okay. Ha, andyan na ako. Daming kahoy oh. Ba pwede makahingi dyan? Baka vlogger yan. <laughs> Dito ko na lang makakita ng mga bata na nagbabahay-bahayan. Dito sa barangay na to, isa ano, sa Capalonga. Pag talaga probinsya guys, yan kanyan makakita talaga ng mga bata pa na parang ginagawa ng nineties. Ay, may naghuhugas, may tao. Tao po. Tao po. Ah, dito pala si Kenny. Sakto, anong ginagawa mo?
Wala po.
Ha?
Wala po.
Kala ko naghuhugas ka, may tumutulo doon na tubig ay.
Nag-inom ako tubig.
<laughs> Kamusta naman?
Okay naman po.
Aba, may aso na kayo?
Ay, matagal na po ba yan dito?
Matagal na ba yan?
Hindi lang po nakita.
Hindi ko na napapansin. Papa mo na saan?
Nagkuha po ng ano kahoy yung korte po baga.
Anong gagawin?
Sabi ay, baka daw paggawa niyo na ano ay, naghahanda lang siya ng kahoy.
Ah, gusto niya ipagawa yung kwarto?
Yung sa, sa, hindi yung sabi niya, sabi niyo po ba na, kaya siguro ng orte.
Na? Ah, kaya nanguha ng kahoy, gawa doon sa ano doon.
Ang sabi ay,
Ano sabi niya?
sabi niya, baka matuloy daw yung ano ay, yung kortehan ko lang muna.
Kukuha na niya na ng kahoy.
Oo.
Ang galing naman ni Papa mo, on the spot ah. <laughs> On the spot action. O, nasa si, ano, may bako si kapatid mong bunso, asan?
Ah, sa galaan po yun.
Nasa galaan, wala bang pasok ngayon?
Hindi po nagpasok.
Oh, madalas na hindi niya pagpasok ah. Baka mamaya, tat, ano na siya?
Kahapon naman po ay nagpasok yun.
Nagpasok kahapon?
Opo.
O baka maya-maya niyan, i, ano na siya, tanggalin na siya niyan.
Ay na po. Ay, pinacharge yung cellphone.
Ba't di ka pumapasok? Wala nang pasok, half day lang.
Wala pumapasok.
O ngayong araw wala, ay oo, marahil, nandiyan lahat ng bata eh. Totoo sinasabi ni Vincent. Kasi andyan lahat ng mga bata ang nadaanan natin. Kasi kung may pasok, wala yan dyan mga yan. Di ba, Vincent?
Mm.
Tama nga naman. Ano kinain nyo ngayon?
Yung ano po, kanin naman po. Hindi pa naman ubos yung binigay niyo po.
Ah, anong ulam? Hmm, dami nilang kahoy guys, oh.
Yung ano ay, yung gabi po. Gabi, gulay.
Sino nagluto?
Si Papa po kanina.
Papa mo. Saan kayo nangunguha niyan, mga ganyan tanim?
Diyan sa ano, sa baba.
Buti may nakukunan kayo. Ano yun?
Meron po dyan.
Kamag-anakan nyo? Hindi, hindi.
Hindi po, parang ano lang, yung tubo lang.
Ah, tubo lang.
Yung tubo-tubo lang.
Pwede, walang man, wala nagmamayari.
Walang mayari po.
Hmm, pwede, pwedeng ano, tinan nyo ganyan dito sa probinsya. Alam ko, alam nyo naman sa probinsya. Dito eh, marunong ka lang makisama sa mga kapit-kapit bahay. Diba? May magbibigay at magbibigay sa'yo ng pwede mong maluto na ulam. In case lang naman yun na talagang walang-wala, ano, pero hindi ibig sabihin no, naaasa na lang tayo doon. Kailangan kikilos pa rin tayo. Hmm. Okay, anong oras ba umalis papa mo?
Kanina, ngayon, kanina, kanina lang po.
Kani-kanina pa.
Mm.
Okay, so ganito, uh, Kenneth.
Mga tanghali siguro.
Ah, mga tanghali. Pero nagtanghalian siya dito.
Abo, nagtanghalian po muna kami.
Hmm, mabuti. Kanino cellphone gamit ni Vincent?
Sa akin po yan.
Sa iyo? Ah. Hindi mo nakakausap si mama mo?
Hindi.
Hindi rin. Hindi ka man lang tinatawagan. Wala daw. Ay, grabe naman. Ikaw na kasi tumawag kay mama mo. Baka gusto niya... Ayan, kay Kuya Kenneth mo. Baka ang gusto niya ikaw ang tatawag. Hmm. Ikaw, Kenneth, nakausap mo na, hindi pa?
Hindi po.
Wala talaga, no? Lumilipas yung araw na walang update sa inyo. Na hindi mo lang kayo kamustahin o ano, something. Bakit ikaw, ba't di mo kamustahin? Mama mo. Alam mo ba kung saan may message? May gamit ba silang cellphone?
Yun nga po, hindi ko makamusta kasi wala namang, wala man siguro silang cellphone na.
Gamit.
Wala pa silang cellphone.
Kasi yung dati nasira, ano?
Oo.
Oy, yun lang ang problema. Hindi nga talaga makakamusta.
Baka wala pa silang cellphone.
Kasi wala yata ang cellphone na ginagamit. Okay? So Kenneth, pinapunta kami dito ni Alma kasi nga gusto niya na tingnan namin yung Uh, papagawa para ma-estimate kung ilang uh, gagamitin na pangdingding, pambubong, at saktong-sakto nangunguha na si Papa mo ng kahoy, di ba?
Mm. Hindi ako marunong mag-estimate ay.
Ah, titingnan namin, ha?
<laughs> Ah, sige po.
Tingnan namin, at least eh, may idea kami kasi malapit lang naman ang hardware dito.
Ah.
Kapag kumuha kami ng materyales, kulang man, madali lang mapapahabulan.
Tsaka may problema po po dyan sa may yung kabila na po kasing lupa na yan. Bali, hindi pa po yan ano. Yung dito po kami nag-adjust ay, bali dito po yung bayad. Yung pong kabila.
Ah, nasakop nyo?
Nasakop lang po namin yun. Ay, doon, doon po kami dati.
Alin dyan ang...
Kaso, yung pinampan nga po ito, nasakop dito ng konti. Yung isang ano, isang ganun po dun. Kaya, yun na lang po ang tatanggalin.
Kaya anong mangyari? Doon babawasan?
Oh, yun po yung di bayad, yung kalahati.
Matatanggal ba lahat? O halos walang matitira?
Natatanggal po. Yun, yun lang po yun sa pababa na yun dun. Yung lupa na yun.
Sige nga, tayo nga, alin dyan?
Hindi ko alam yung sukat po niyan. May sukat po kasi yan eh.
Ah, paano pagkakasabi hanggang saan daw? May naituro ba kung hanggang saan?
Ano? Hindi ko alam yung tag dito yung sukat.
Hanggang saan? Ano, ano lang sinabing tatanggalin?
Ito po yung, ito po. Ito, hindi na po sa, sako pa sana ito kung hindi kami naglagay doon.
Kung hindi kayo nag-adjust doon.
Nag-adjust po doon.
May matitira pa dito? Wala na.
Wala na po.
Talagang sagad dito?
Sakit po yan. Ang, ang unang hub, ano nito sukat.
Hmm. Okay, ibig sabihin, bayad itong lupa na to.
Opo, bayad yan.
Sino nagbayad nito, si papa mo?
Yung papa po niya, si tatay, lolo ko po.
At tatay niya, lolo mo. Okay, pa paano nangyari na nag-a-adjust? Eh, di ba dapat may mga muhon yan?
Yun nga po, sumobra po kami doon. Sa panpan namin doon, kaya sumobra.
Ano yung may nakipag-usap sa inyo? May nakipag-usap sa inyo na sumobra kayo, nakain nyo dito.
Opo.
May pumunta dito?
Diyan po sa may asawa po nito ay si Kuya Marlon. Nagsabi.
Ah, dahil sa kanila na daw yun.
Hmm.
Ang kanila dito. Parte dito. Eh, nakain nyo yung konti sa kanila, kaya kukunin na nila dito.
Oh, nakain po. Bali, ito po yung ano, sumobra. Kasi nandun na po yung ano ay, yung ito nandun.
Oo nga, dati, nung wala yun, sakop nyo ito.
Opo, sakop po yan.
Since naggawa kayo doon, dito na nila kukunin.
Opo.
Ah, paano yan? So, paano yung kinukorte ni Papa mo para saan? Kung kakainin din pala ito.
Hindi pa po bayad yan ay. Ay, bayad po yan. Ang problema nga po. Parang ano po, yung kung bibilin, pwedeng dugtong.
Ay, ito.
Opo.
Itong parte na ito.
Kung bibilin tong ano na yan, sukat na yan.
Sino nagsabi nun?
Hmm?
Sino nagsabi nun?
Si, si ano sila?
Sila? Na kung bibilhin, pwede daw?
Opo. Kung bibilin, pwede sakupin yan.
Pwede. Oh, maliit lang to.
Opo.
Pag ito bibilhin, magkano lang yan?
Hindi ko lang po alam yung sukat niyan.
Itong ano na to, parte itong side na to. Pwede nyo naman kausapin, o pwede din namin kausapin, ano?
Opo.
Para malaman natin kung paano ang...
Wala si Papa eh.
Ang sayang wala si papa mo.
Mamaya mamaya pa.
Siya nakakaalam.
Siya po nakakalam.
Okay, so kala ko okay na guys. Uh, nagkakaroon pala ng problem dito sa lupa. So si Commander kasi syempre, kahit na kami lang yung nag-vlog at hindi siya, kumbaga eh, hindi niya masyado na ma-manage yung channel niya kasi nga kami, kung ano lang yung may ma-adapt na namin, ganun yun lang yung gagawin namin. So, sa munting kinikita niya rin sa kanyang pag, sa kanyang YouTube, sa kanyang platform, gusto nga niyang paglaanan ng konting budget din tong uh, bahay nila Kenneth. At uh, nakita nga niya sa vlog na si Kenneth ay uh, sama-sama lang sila dito. So gusto niya mapagawa ng excuse ng sariling kwarto doon. Ang problema natin dito ay sa lupa. Kasi nga ito wala kasi ito dati guys. Itong balkon na to wala to dati. Pero sa totoo lang, parang hanggang saan lang ito dati Kenneth? Diyan lang talaga.
Hanggang dyan lang po. Ito po ay oh, laki nga po na naka-adjust dito.
Ay, di laki na naka, nang nakuha nyo. Hmm. Mas malaki pa ito kumpara doon sa hinihingi nilang kapalit. Di ba? Kung dito ka naman,
Hindi, bali po, bali po sakop yun. Kaso, sumobra po dito ng ano ay, ng ilang bang meter yan?
ah, may nakuha din kayo ditong kaunti.
Oh.
Ibig sabihin hindi lang hanggang dyan, hanggang dito pa yung lupa nyo.
Sumobra. Oh. Hanggang dito po. Siguro.
O kaso may nakuha konti, kaya yun yung kinukuha ang kapalit.
Tapos nung sinukat po yan, yung bahay na yan po, sumobra na.
Ah, okay. Sino nagpasukat niyan? Kailan lang yan nangyari?
Nung ano po yan, nung bago pa lang pinapanpan ito.
Hmm. Okay, so susubukan natin kung ano yung pwedeng magawa kay ano, kasi sayang din naman na ano, sayang din naman kung yung side na yun ay makukuha din. Sayang naman. Okay, so susubukan natin, ano, subukan muna natin kausapin. Tapos ano ba yan? May ano ba ito? May papel ba ito?
Meron po yan.
Meron? Kasi sa papel natin makikita yan kung hanggang saan talaga yung lupa. Ano, makikita natin yan sa papel kung talaga bang yun ay sakop, kung yung nandito ba ay sakop na nila at kailangan bayaran o talaga naman yung uh, sakop pa ng lupa. Doon natin malalaman yan kasi nakatouch yan sa papel ay.
Sumobra, sumobra po yata ng ano yun eh, yung sukat ng ano, metro.
Alam mo kung nasan yung papel nito?
Ay di po. Si Papa po yung nakakaalam no.
Papa mo nakakaalam? Hmm. Okay. Kasi madali lang to sukatin guys eh. Hindi naman siya malaki para mahirapang sukatin. Kahit tayo sa Sa ilang beses din namin na nagbili ng uh, lupa ay alam na namin din kung paano sukatin yung ganito, kahit paano, kumbaga idea, kumbaga may idea ka kung hanggang saan. Okay, pero hindi basta-basta, syempre kailangan ay sigurado, ano? Siguradong talagang sakop pa nila ito, ano?
Mm.
Kasi baka mamaya hindi naman, so katas kailangan bayaran, di ba? Kailangan sure na talagang ah, sakop nila. Oh, nasakop nyo yung kanila, ano? Pag may maipakita sa akin si Papa mo na papel, pwede naman namin gawa ng paraan. Basta sure na talagang ano, na talagang nakasakop kayo ng lupa ng iba. Ano? Kung ganun, kung may maipapakita sa akin si Papa mo na papel, yun ang kailangan ko.
Opo. Si Papa po kasi nagsukat niya, hindi ko alam yung sukat niya dyan.
Ha? Para maipa...
Kaya,
Si, sino nagsukat? Nagpasukat kayo o kayo-kayo lang? Sila-sila lang.
pasukat po kami dyan kay ano, Manong.
Sila-sila lang ang nagsukat?
Siya lang po nagsukat.
Saan nila binase yan? Sa papel na hawak?
Tapos yung may-ari po ng lupa.
Sa papel na hawak nila binase?
Ay, di ko po alam. Sabi, yun lang po narinig ko sa kwento nilang dalawa.
Hmm, okay.
Bale, si, si Papa talaga nakakalam ng sukat niyan.
Mm-mm. Wala namang problema. Basta ano, basta may maipakita sa amin papel, ano? Yung legit na mayroong uh, tatak ng barangay, kung saan ginawa yung kasulatan nito, barangay o ano, kung ilang square meter ba ito, uh, para kami mismo susukatin namin at mapalabas natin yan kung talagang nakasakop nga kayo ng lupa na, na willing pabayaran, ano?
Ah.
Kasi baka mamaya niya na mangyari, uh, sakop nyo naman pala talaga, tapos pinababayaran, ganyan.
Mm-hmm.
Diba?
Maganda po yung sigurado po ano.
Hmm. So sayang ang pera. Kaya kailangan ay sigurado lagi, ano? Kasi may, ang dami din kasi sa amin nagsasuggest na kailangan daw eh laging sure sa mga ginagawa namin kasi madaming beses na nga na parang kami sige lang kami ng sige. Kaya kailangan ay sigurado, ha?
Oh.
Kaya ito lang ang problema yun. Subukan natin, ha?
Opo.
Kung ano yung magagawa namin. Okay, so paano, anong pinagkahabalahan mo ngayon?
Wala po, dito lang po sa bahay.
Dito lang sa bahay. Paano yung ginagawa doon? Dire-diretso naman yata yung gawa.
Wala nga po.
Ay, stop ba ngayon?
Pinatigil lang. Ay, stop. Nag-iipon pa po ata ng materialis yung may-ari.
Hmm, okay.
Tatagal-tagal lang pa yun.
Yung parang ginagawa ni Buboy, naranasan mo din ba yun? Yung nagtatanim-tanim ng ano? Nakikitanim ng palay, naranasan mo din yung mga yan?
Ay, opo. Opo. Nauna, siguro po siya nandun sa may Batangas, ako dito.
Hmm.
Nag, ganun na din po trabaho ko.
Ibig sabihin parang mas nauna ka pa.
Nagkikipag, oh, nagkikipag ano po ako nun. Yung hila ng, kop, ng nyug, kopra, ganun.
Hmm.
Tapos palay, ng traktor. Lahat po yun na naranasan ko po.
Lahat nasubukan mo na.
Subukan ko.
Hmm, marami din pala si Kenneth na talagang kayang gawin.
Kaya sanay din po ako.
Ngayon ba mga panahon na ito, wala dyan mga nagpapatanim ng palay? Ganyan.
Wala po. Meron po nagpapatanim kaso hindi naman po ko kinukuha at hindi na po siguro
Ano yan, parang tiwala?
Wala na po yata ang tiwala sa ano, sa pagtatalok.
Bakit?
Ang kinukuha po nila kasi yung mga marurunong talaga, yung nakikita nila.
Dahil ba sa... O baka dahil may mga nangyari nung mga nakalipas na panahon kala Nanay Marivic na pati kayo ay apektado sa mga ganyang trabaho.
Yung mga sanay po. Wala man po. Wala naman po.
O kasi sa...
Kasi ako po ay lumaki akong sanay na po dyan sa trabaho ay kaya minsan kinukuha din po ako dyan sa labasan. Nung bata pa po.
Mm, okay. So ganito kasi Kenneth, nung before kami dito pumunta sa iyo, may mga narinig kami sa mga kapitbahay, kinausap nila kami na before ay after nga daw mangyari nung, nung mga naging vlog namin kila Nanay Marivic, di ba? Kaya mama mo na may nasasabi sila sa kapitbahay. So after daw ng vlog na yun, talagang parang ano, parang wala na masyadong kagaya dati na pumapansin din kala mama mo, parang kumbaga parang nasira sila sa tao. So ang iniisip ko niyan, baka pati kayo nadadamay dahil dun sa mga nangyari.
Hindi naman po.
Hindi naman.
Marunong nga po kami magsama sa mga tao po dyan.
Maganda. Mm, maganda yun kasi uh, kita naman natin yung papa nga niya nung last time may birthday yan, luto ka agad si tatay dun. Mm, yun yung tinatawag na pakikisama. So doon lang ako nag, nag napaisip kasi baka mamaya eh pati sila nadadamay dun sa mga na nagpapatrabaho dyan, na isa din sa mga nainis o nagalit ka lang Nanay Marivic nung time na binablog sila eh, di ba?
Uh,
Yung mga ganun. Hmm, kaya baka pati sila naapektuhan. Pero sabi naman ni Kenneth, hindi naman daw. Hmm. Dito sa lugar nyo, ano bang pwede pa dito ang ibang pagkabuhayan?
yan lang po yung gubat.
Construction?
Construction po, wala masyadong kumukuha.
Wala masyadong nagpapagawa dito.
Wala po masyadong nagpapagawa dito.
Hindi kagaya nung ginagawa yung kalsada.
Nga po, dire-diretso yun.
Ano? Umabot ng gaano katagal yung trabaho mo dyan?
Ay, buwan lang po yun.
Ma ah, ibig sabihin, mabilis na tapos?
Mga dalawang, dalawang buwan po. Mabilis lang po yan.
Okay, mabilis na tapos yung kalsada.
Ma,
Sayang kung may mga iba pa sanang nung ginawa.
kompleto po kasi yung gamit dyan ay nang ginawa.
Ano? Hindi siya mano-mano.
Kaya mabilis. Hindi po.
Kaya mabilis. Hmm. Sayang lang wala na iba yata ditong mapag-ekstrahan. Kasi patanim ng palay, parang matagal na nakapagtanim yung mga tao eh.
Ay po. Ano na, tapos na po.
<laughs> Parang nag-aantay na nga lang ng pag-aani eh.
Tapos na po ang taniman pala. Oh, ani naman po yan.
Hmm. Sa kupra naman, sa nyog, wala ba?
Wala na po.
Wala na rin.
Wala na rin.
Siguro dito yung mga may nyugan guys, eh, may kanya-kanya na ding trabahador. Kasi ang alam ko dyan may nagbabantay ay ano.
Nga po. Meron po yan.
Hmm, tapos yung nagbabantay siya naman ang kukuha ng mga tao kapag ka mag-aanihan na ng niyog.
Hmm.
Hindi, buti hindi ka naman naiinip dito.
Ay, naiinip po minsan.
Hindi mo ba namimiss magtrabaho, ganyan?
Ay, nami-miss ko rin naman po. Mas maganda nga po yung may trabaho.
Ano nga ulit trabaho mo doon sa ano?
Saan po?
Nung nandoon ka, construction din ba?
Hindi po, tubigan po yun. Nasa tubigan po ako nung...
Ano yun, yung parang water, water filling station?
Ako, ganun.
Ah, ano yun, ikaw nagde-deliver, ganyan?
Opo.
Oh, okay.
May pahinante lang ako isa.
Okay, okay naman doon. Okay ka naman doon.
Ayos naman po ako dun.
Magkano kinikita mo doon kada buwan sa trabaho na ganun?
Sampung libo po yun.
Sa isang buwan?
Hmm.
Aba, malaki na yun.
Laki nga po. Eh, gusto ko pa po sana bumalik dun. May, ano, nasira, may parang ano, nasira ako dun sa pinasukan ko.
Ano yung minanira sa'yo?
<laughs> Ano, may nanira po.
Di ba matagal ka na doon sa trabaho mo doon?
Na, matagal na po din ako.
May buwan na, taon?
Umabot ako ng buwan lang po yun. Mga limang buwan ganun, anim.
Okay, parang siniraan ka. Baka kinainggitan ka kasi gano'n naman madalas.
Oh. Si, ganun, ganun po siguro.
Ngayon yung mahirap kapag nagtatrabaho ka ng matino tapos sisiraan ka ng ibang tao. Ayan o.
Yun nga po ay. Pagka yung wala ka namang ginagawang ano, sisiraan ka.
Sisiraan ka pa. Ay lang problema. Okay, pero anytime pwede kang bumalik doon o ano?
Ay, hindi na po.
Hindi na.
Hindi na, pinapab hindi na pinabalik. Tsaka hindi ko na rin po pinilit. Kasi wala akong magagawa kung ganun nga.
Kung paniwalaan pa yung naninira sa'yo.
Oh, paniwalaan. Ayun nga po, pinaniwalaan, hindi. Wala na ang trabaho.
Ano yun, nung lumuwas ka, may nagpasok sa iyo doon o ikaw lang mismo?
Pinasok po ako nung asawa ko dun. Bali, pinsan po niya yun.
Ah, okay. Saan mo ba nakilala yung asawa mo na yan? Dito o sa ibang lugar?
Sa Manila, dito sa may
Nung time na nasa Manila ka, anong ginagawa mo doon?
nananahi po ako dun.
O, marunong ka manahi?
Opo.
Aba, maraming alam gawin to si ano.
Lahat po ng ano, contraction, nakaka-contraction na din po.
Sure ka pala. Ano mga ginagawa niyo? Kortina, basahan, damit, pantalon.
Yung ano po, yung sando na ano, na stripe, mga stripe po.
Ah, okay. Nanahi kayo ng ganon.
Tapos yung mga body fit.
Oh, okay. Maraming alam. Oh, baka may mga kababayan tayo dyan, ha. Gusto magbigay ng trabaho kay Kenneth, ah, kapag ka-ready na siyang umalis. Sure po pala si Kenneth, eh, pwede, pwede nyo kaming kontakin. Tapos, bigay kayo ng location, eh, tapos eh, kausapin nyo si Kenneth, ganyan. Kasi maganda din na trabaho ang sure, ano?
Opo.
Lalo kapag yung automatic ang gamit mo, yung hindi ka na tipa ng tipa.
Automatic na yun. Oo.
Oh.
Automatic na po yun.
Automatic naman yung gamit niya doon. Doon mo siya nakilala.
Yung kuryente. Hindi po. Bali, sa Taytay po kami nagkakilala nun.
Pero nasa Manila ka nung time na yun.
Nasa Taytay din po ako nun.
Nagtatrabaho. Ah, nasa Taytay.
Oh, bali, Nag-chat lang po kami sa ano, cellphone.
Tapos, siya na yung nagpasok sa iyo sa anong lugar?
Doon sa pinsan niya po sa Laguna.
Yung tubigan? Laguna.
Mm-hmm.
Oh, okay. So, anytime naman ready ka ng, kumbaga kung may, may kumuha sa iyo, malay mo may mag-contact sa atin. Tingin mo, tatanggapin mo kaya?
Ay kung ano po, tatanggapin po natin.
Kung maganda ang offer.
Magandang opera.
Hmm, maunawa naman siguro ni Papa mo. Siyempre, nagkakaedad ka, kailangan mong kumilos din para sa future family mo.
Ah, uh,
Di ba? Kailangan mo ding mag-ipon.
umalis lang po ako dyan kasi minsan ano, maliit lang din kinikita ko. Kaya ako umalis.
Kulang din.
Uh, kulang din po. Hindi naman ako nakakaipon po dun sa tahian.
Bakit yung sampung libo ba may ano ka? Ah, sa tahian.
Hmm.
Pero sa tubigan, kahit paano okay. O kulang din.
Okay naman po. Naka, hindi nga lang po ako nakaipon dun.
Bakit? Baka napabarkada ka.
Ano po sa ano sa mga ano, yung tawag dito, yung si Shopee po. Order, order.
Ay, ganun.
Nauubos.
<laughs> Ah, nauna ang luho. Ah, kasi binata ay ano.
Order.
So, yung binabanggit niya asawa, wala po silang anak. Ano lang, kumbaga ay girlfriend. Ganun lang. Kumbaga, tawagan nila ay ganun. So, siyempre bilang wala pang pamilya, na nalulong si Kenneth sa mga ganong gawain, pag-order-order ng, sige na, lili, kakalibang nga naman yan ay.
Kaya nga po yan, nakaka, na, nakakalibang.
Pag nag-scroll ka, makakita ka ng, oh, maganda to. At alam mo may sasahurin ka, order ka na. Kaso hindi mo maiisip na doon pala napupunta sa luho yung kinikita.
Oo. Pag, pagsasahod, wala na po masahod.
Wala na, ubos na. Pero naging aral naman sa'yo yun.
Magtataka na ka na. Opo, magtataka ka na lang, unti na pala ang sasahurin mo.
O, kasi nandun na lahat.
<laughs> Kaya nga po.
O, pero sana naging lesson sa'yo yun. Natuto ka doon.
Oo.
Okay, so ngayon pupuntahan namin maya, uh, maya, maya si ano ha? Yung bang babae dyan sa baba? Asawa ng karpentero?
Yung asawa po, na, yung nagsukat ng ano dito. Siya po yung nagsukat niya na eh.
Hmm, ka kakausapin ko siya para pagkatapos itong vlog namin, kakausapin ko para malaman natin kung anong pwedeng gawin pa natin na tulong dito. Kung kailangan talaga, kung totoo talaga na pwedeng kailangan bayaran, kakausapin ko po si Commander kasi maliit lang naman, halos isang di pa lang naman yung nakuha ng lupa.
Mm.
Baka pa pwede po nating ano, matulungan. Ano?
Opo.
Sa awa ni God, natubos naman yun nila Commander sa tulong din ng tumutulong sa kanya. Natubos nila yung lupa na yun na pinagtirikan ng bahay nila Nanay Marivic kasi sinangla nila yan. So hindi yan matitirikan ng bahay kung hindi yan muna tinubos nila Commander. So ko tinubos yan ni Commander. Hmm. Okay, alam mo ba yun? Yung mga time, time na yun na naisangla nila mama mo yan.
Alam ko po yun.
Alam mo naman.
Okay, so sige, puntahan ko muna si ano, puntahan natin para malaman natin, para may mai may gawa pa ba?
May ginagawa po po yata.
Para may mai-report tayo.
Nandun po yung asawa niya ay sa may simbahan po nakita niyo.
Sino ba yung asawa ba niya o itong babae?
Hindi po yung asawa niya.
Yung karpentero mismo.
Yung nagawa na nga dito. Doon sa, ba, sa baba.
Hindi, sige, pupuntahan ko siya doon. Asikasuhin po natin doon para ma-actionan agad natin. Para before kami umalis, kung sakali man na maging okay, magawa ka agad, ano? Mapagawa agad yung kwarto ni Kenneth. Pagkakasyahin po natin kasi itong oras, itong araw na nandito kami. Kasi nga almost a month kami dito mawawala. Kaya pinagkakasya talaga namin yung panahon para gawin lahat. Yung, yung kay Nana Isin, uh, tinapos na namin ni Rans ngayon, bintana na lang. Kila Joy Joy, bukas, yung steam bath gagawin natin kahit malayo. Mabiyahin na naman, tapusin natin yung mga yan, yung mga kailangan gawin. Pati itong kay Kenneth, isisingit natin kung maging maayos pa mga kababayan. At syempre, sinusunod lang natin kung ano yung utos din sa atin ni Commander, kung ano yung nakikita niyang pwedeng itulong. Yun lang naman po. Puntahan ko muna Kenneth ha, para matapos natin to.
Sige po.
At itong mission namin muna ngayon, kailangan ay, kunin ko muna to. Kailangan ay malaman namin to ha, para mai-report ko kay, kay Commander. Punta muna, punta muna namin. Punta natin guys. <clears throat> Saan ba may ibang daan dito? Tatanungin natin, siyempre, kailangan ay sigurado ang lahat ng hakbang natin kasi natututo lang tayo sa mga nagiging pagkakamali natin, di ba? Sabi nga nung isang sponsor natin ay madalas kaming naluloko kasi nga uh, sige lang kami ng sige, masyado daw tayong mapagbigay sa mga bagay-bagay na inuuuhan agad natin. Kaya kailangan alamin natin mabuti, suriin natin mabuti bago tayo uh, magawa ng hakbang. Huwag daw yung parang puro tulong na ng tulong, ganyan. Kasi nga daw, masakit man pakinggan ay walang manloloko kung walang nagpapaloko. Tama naman. Diba? Okay. Siguro behind the camera na lang. Huwag na lang natin isama sa video yung pag-uusap namin. Kasi baka mamaya hindi rin siya aware o hindi siya open para sa ganito. So abangan nyo na lang yung pwedeng mangyari pa. May dalawang araw pa naman tayo. So update na lang. Update na lang kami sa kung anong pwedeng mangyari sa bahay ni La Kenneth. At maraming salamat sa sumama sa pagpunta namin dito ngayong araw. At syempre sa cameraman Rans T V. Ayan, sa totoo lang, pagod pa kami yan sa pagpipintura ng bahay nila naisim, pero dito pa rin kami para ayusin yung mga bagay-bagay po na ganito. Whew! <laughs> Hindi, may tatanong na ako. Ano ba yung ano? Ano ba yung uh, lupa nila Kenneth na may nasakop daw sila?
Saan?
Sa lupa nila?
Ano sabi?
Siya.
Ang lupa nila?
Yung pinatitirikan ng bahay nila, oo.
Di- dito sa taas? Oo, oh, may nasakop yan.
Meron nga?
Mm.
Totoo?
Yung isang kwarto.
Ah, okay. Sa inyo yun?
Yung, yung dito sa ano, yung dito sa...
Sa bungad.
Oo.
Sa inyo yun?
Hindi sa amin. Hindi sa may-ari.
Ah, okay. Pinapasabi lang.
Oo.
Okay. Pero ano yun, willing daw ipabayaran, ganyan.
Hindi ko lang alam. Pa, silang tanong.
Ah, okay, sige. Salamat kuya, kin-confirm ko lang kung talagang ano, ha?
Hindi, hindi na kanila yan kasi five five por five lang yan eh.
five por five lang. Yung sukat ng bahay nila dapat. Okay.
Mahaba na yun eh, sobra na.
Sobra na nga. <laughs> Okay, sige. At least nalaman. Salamat kuya Marlon. Okay. At least uh, alaman natin meron nga talaga naging usap na gano'n. <laughs> Dahapon po. Ganda ng service ng barangay, oh. Barangay Mactang service. Ganda.
Kapitan.
Si Kapitan.
Di ba ni Kapitan, naghahalo din. <laughs>
Ginagawa yung simbahan dito. Mabait Kapitan dito, guys. Mismong siya tumutulong sa paggagawa, oh, ng simbahan, ng chapel nila. Okay naman daw, meron nga talaga. Kasi five by five lang pala yung sukat ng bahay nila, five por five. So ang kailangan lang dito sigurado ay yung mismong sukat kung talagang hanggang saan yun. Kasi malay natin mamaya, sakto lang pala yung nakain ng lupa nila sa five por five, di ba? So yun lang, salamat po sa lahat. At salamat sa pagsama sa amin muli, Marcos T V Channel, Commander Marcos, ang may-ari ng channel na to. At syempre Rans T V, cameraman natin. Samahan nyo kami sa mga mission na ito para na sa ganun ay uh, mas uh, maging determinado po kami sa ginagawa namin kapag kasama namin kayong lahat. Salamat po. God bless.